Kahit sa Google Maps pumuti.
<laughs> Ay, walang buwelo. Abutik. <laughs>
Hiking.
Wala nang balikan, nandito na eh.
Hindi biro kasi matarik. Ayan, dyan.
Kaya mga ano, sabi nyo right lang. Hindi natin yan, bukas pa yan. Maliit pala dulo nyo.
Nasira na yung sapatos ko dahil.
Wala bang pumapana dito, kuya? Ganito kahirap pag-vlog.
Yun, no?
What's up sa inyo mga repa, mga boss at bossing natin dyan. So ngayong araw ay may ride tayo papunta ng DRT. At napagdesisyonan nga namin na dito pumunta sa Malangaan Cave and Springs at sa Mount Secret dito nga sa DRT Bulacan. Bali kasama nga pala natin dito si Boss Andrew at ang kanyang OBR si Cindy, syempre gamit ang kanilang Mio Gear. Dito naman sa harap natin si Sir Ondes na naka NMAX.
Hidden garage dito pala yun.
Nagkita-kita nga pala kami sa SM San Jose del Monte, Bulacan at simula doon ay nagpin na nga kami papunta dito sa Malangaan. Mahigit isang oras din ang biyahe namin mula sa SM San Jose del Monte. At hindi na nga kami nagsayang ng oras dito kaya sumibat na agad kami. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming ride ngayong araw. Let's go!
<laughs> SJDM. Ayos ah. Na tayo sa lilim. Aray ko po. Nasa ano? Nasa cashier yung susi minsan.
Ayun na, may tao, may lumabas. Ay, sa babae.
Okay lang yan, kunwari babae ka. Mahaba naman yung
<laughs> Ay, may lumabas na. <laughs> Kasya ba? Ayan. 1, 2, 3. Grabe. Kala mo motor eh.
Kaliwa dyan, pre.
At dahil first time nga lang namin pupunta dito sa Malangaan, hindi namin kabisado yung kalsada kaya pinakaliwa kami dito sa part na to ni Google Map.
Oo, kaliwa.
Kaya nagkandaligaw-ligaw na kami dito. <laughs> Syempre hindi ko na ipapakita yung video dahil mahaba-haba yun.
Bago na naman. Kahit sa Google Maps pumuti.
<laughs> Oh, ganda na dito. Oo.
After ng mahigit isang oras na biyahe namin ay nakarating na kami dito sa registration office ng Malangaan. Tapos magbabayad pala kayo ng 50 pesos dito para sa entrance. Bali dito na rin mag-uumpisa na maging enduro yung mga motor nyo. <laughs> Dahil sobrang off-road at maputik din yung madadaanan nyo dito. Kakatapos lang kasi bumuhos ng malakas na ulan kagabi. Kaya doble ingat kayo mga repa pagdating nyo sa part na to.
Eh, G, G.
Okay na. Okay, ate.
<laughs> Wala nang balikan, nandito na eh.
Mahirap dito paangat.
Oo. <laughs> Ah, ah.
Huwag naman ganun.
Ah. <laughs>
Matawid ng ilog, no? Dulas yan. Yan. Taka! Bawal naman ito. Ang dulas ng paa, no?
Ay, oh, maputik dito. Ayun. Ayan.
Ah, dulas! Putang ina mo.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Maputik. Ayun na. Ayun na. <laughs> Maputik. <laughs>
Lumulubog lang yung mga gulong namin ni Boss Sandro dito kaya napilitan na maglakad yung mga OBR namin. <laughs>
Ah!
Konting abante nyo pa ay makakarating na kayo dito sa kanilang parkingan.
Okay ka ba? Dito na ba?
Bali may bayad nga rin pala yung parking dito, 20 pesos per motor.
Ba't di na lang kasi ilusog dun yung park?
Bali dito na rin pala mag-uumpisa ang mahaba-haba nyong lakaran mga repa. So eto na yung mga kasama natin, kitang-kita naman sa mukha nila yung dinanas namin pagpunta dito. At eto na rin yung mga motor namin, saksakan ng dumi, namuuna yung putik sa mga gulong. <laughs> Sayang linis ng motor. Para hindi na hassle ay nag-iwan na nga lang kami ng helmet dito sa katapat na kubo.
Meron nga pala kami kasamang tour guide dito, bali nagbayad kami ng 500 para sa aming lima na. Ang sabi ay isang oras na trekking daw paakyat ng Mount Secret. Pero syempre, depende pa yung kung panay kayo stop over.
So, nakapag-park na kami ng mga motor namin doon sa baba. Tapos, trekking. Sige, sige. Ayan.
Babawasan mo ng 13 months mo.
Hindi pa nakagalaw yung 13 months ko na. Naalala ko yung akit na rin dati ah.
Isa tilapilon.
Oh, di tapos ano, umuulan pa.
<laughs> Wala na.
Tangina ka, do ano, sobrang dulas.
Hassle din doon na, doon na try ko na rin doon.
Ang ganda sana niya.
Maiksi lang pero ang tirik.
Kaya siya basta wag ano, wag.
Doon daw kami pupunta. Yan, dyan.
At tayo mga wrong turn ba tayo, wrong turn?
<laughs>
Itak si Kuya, mukhang may mamana dito.
May ano, may itak mo eh.
Wala bang pumapana dito, kuya?
Hindi ba stressable yung suot mo?
Aray ko po.
Ang dulas.
Eh.
Teka, teka.
Madulas. Op. Aray ka.
Unang slide. Tanggal antok mo dito sa hindi. Ewan ko makatulog. Parang kanina nagtatrabaho ka lang, di ba?
Makalipas ang ilang minutong pag-trekking at ito na nga una naming stopover.
Sabi ka, babe. Ito. Sabit na yung bag ko.
Sabi nyo, ride lang. So, kung pupunta kayo dito mga repa, dapat ready kayo sa trekking. Dahil hindi biro kasi matarik. Kaya dapat may baon kayong tubig. Tapos dapat nakasapatos kayo syempre. Ayan.
Sabi ng tour guide namin, ang mga susunod dito ay talagang mas matarik pa. Kaya dito ay nag-stop over ulit kami.
Tignan natin yung line.
Ah, maliit pala tubigan nyo.
Hit nga eh.
Pinalitan mo pa. <laughs> Malaki na ba yung kanina?
Mabigat kasi yung kanina yung dala ko.
Kala ko may sakit ka. Ha? Kala ko masama pakiramdam mo. Sige, kaya mo yan. Sige boss, kaya niyan. Una na kayo dun. <laughs>
Hindi baka madulas ako.
Oo nga eh. Nasira na ang sapatos ko, Daddy. Oh.
Ay.
Yeah.
Ay, Diyos ko. Buwis buhay yung pagbablog. Ganito kahirap pag-vlog.
Para sa mga followers.
Hindi ko na nakuha na yung mga sumunod na nangyari dito mga repa dahil marami kayong tatawiran na malalaking bato dito. Pero kapag natawid nyo lahat yon, eto ang bubungad sa inyo sa taas. Siyempre hindi makukumpleto ang pag-akyat namin kung hindi kami magpipicture, kaya eto na, let's go!
Ayan, pababa na kami mga repa. Hindi ko na nakuha na yung ibang video. Yung pagbaba namin mabato eh. Hindi ko na nakuha na yung pagbaba namin. Kasi mahirap bumaba. Masyadong mabato. Tsaka lalaki ng bato.
Pahuli muna tayo ng manok sa
Ang oras na ngayon alas 12. Tirik na tirik ang araw. <laughs> Kaya pa?
Basic.
<laughs> Basic. <laughs> Basic daw.
Pawis na pawis.
<laughs> Mas maganda kung nakasapatos kayo. Naka-leggings, naka-pants kasi maraming bato sa taas. Maraming bato doon sa taas kaya para iwas gasgas, sugat.
Bali hindi na nga pala kami nakapag-cave explore dito dahil pagod na yung mga kasama ko.
Nakababa na pala kami. Dito muna kami sa kubo nila. Magpapaluto muna ng pagkain.
Ang maganda pala mga repa ay makapagpaluto na kayo bago kayo mag-trekking. Para pagbaba nyo, luto na yung pagkain at kakain na lang kayo. Para hindi kayo natutulala tulad ni Mrs. Arky. <laughs>
Tulala siya eh.
Ah.
Pagtapos nga namin mananghalian at makapagpahinga, naisipan namin sumide trip sa Digo's Hill. Mga 30 minutes na biyahe din to mga repa mula sa Malangaan. Maganda na yung kalsadang madadaanan nyo dito kaya talagang may enjoy nyo yung papunta. Di ko din namalayan na nakarating na pala kami kaya ito yung mga sumunod na nangyari.
Ay, putik, parang naakyat. Napuntahan ko na to ah.
Ay, walang buwelo. <laughs> Walang buwelo. <laughs> Teka, teka. Teka, teka. Sige, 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 baba ka. Teka, babuelo ako. Walang buwelo. <laughs> Teka, teka. Teka, paside, paside. Iyon. <laughs> Alanganin yung liko na.
Oo, pagaling ko eh.
<laughs> Sige, sige.
Nakapag-primera.
Oo.
20 lang po sa motor. Yung entrance po na 50% sa taas po binabayaran.
20 per motor.
Eto.
Bayad ulit. Digo's Hill.
Ay, gagi, rough road na naman.
<laughs>
Ayos yan. Wala?
Kaya may sukli pa.
Ganda.
Hmm.
Ayun na ba yung kapehan?
Yun. Ganda.
Sa muna.
Malinis eh.
Puti. Bago bili lang eh, Cherry. Oh, inaayos pa yung mga tent, oh.
Ayun. Ayun oh, may pool.
Oo,
Yun oh. Yan, yan, yan.
Hindi pwede ka matulog dito, oh. Kahit di ka na mag... No?
<laughs> Oo.
Atay ang ano, ang malaking ano, malaking tent.
Ay, ito pala, may kainan din dito. Ay. Oo, tik sa loob.
So ayun mga repa, kakagising ko lang. So pagdating kasi namin dito, dumiretso kami sa nirentahan naming cabin. Tapos syempre nakapagpahinga, natulog. Kaya ayun, kakagising ko lang. So diretso tayo sa swimming pool. Ligo lang tayo saglit. Mamaya biyahe na tayo. So tara, let's go!
So ayun mga repa, ginabi na nga kami. Dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. Sana nag-enjoy kayo sa aming ride. Hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat. Ride safe. Peace!